Sa isang maliit na kanto ng Maynila, dumating ang isang batang banyaga na walang dalang yaman, ni kaunting Tagalog ay hindi rin alam. Galing sa Fujian, China, sakay ng barko at daladala lamang ang tapang, tiyaga, at pangarap, iyon ang batang si Henry Sy. Hindi siya anak ng mayaman. Hindi siya kilala, pero sa bawat hakbang sa mainit at maalikabok na kalsada ng lungsod, bitbit niya ang pangarap na balang araw, magkakaroon siya ng sariling tindahan. Isang tindahang magbabago sa buhay niya, at sa mukha ng Pilipinas. Bago ang lahat, pa-like, subscribe and click the notification bell button para laging update sa tuwing maglalabas ako ng bagong video. Sa murang edad, natutunan na ni Henry ang hirap ng buhay. Ang ama niya ay may maliit na sari-sari store sa China, at doon niya unang nakita kung paano ang isang sentimong kinita ay mahalaga. Ngunit nang lumipat sila sa Pilipinas, mas lalo niyang naranasan ang salitang wala. Wala silang bahay, wala siyang kaibigan, at higit sa lahat, wala siyang alam sa wika ng mga tao sa paligid niya. Pero kahit ganon, hindi siya nawalan ng gana. Araw-araw siyang naglalakad sa Quiapo, Binondo, at Santa Cruz para tumulong sa maliit na tindahan ng sapatos ng kanyang ama. Doon nagsimula ang pagmamahal niya sa negosyo. Sapatos ang una niyang hawak, at sapatos din ang mag-aahon sa kanya sa hirap. Hindi siya pumasok sa negosyo para yumaman. Pumasok siya para mabuhay. Nag-ipon siya ng kaalaman. Tahimik lang siyang nanunood, nagmamasid sa mga ugali ng customer. Alam niya kung anong sapatos ang mabilis ibenta. Alam niya kung paano kausapin ang bumibili, kahit baluktot pa ang Tagalog niya. Hanggang isang araw, nagdesisyon siyang magsimula ng sarili. Sa taong isang libo siyam na raan at limampu't walo sa edad na tatlumpu't tatlo, si Henry Sy ay nagtayo ng isang maliit na tindahan sa Carriedo, Manila. Tinawag niya itong Shoemart, simple lang ang pangalan, sapatos, tindahan, pero sa likod nito ay isang pangarap na mas malaki pa sa natatanaw ng karamihan. Hindi siya kaagad nagtagumpay, minsan, isang linggo ay halos walang benta, minsan, hindi siya nakakauwi, ngunit hindi siya tumigil, inaral niya ang negosyo, inintindi niya ang gusto ng tao, at dahan-dahan, nakilala ang Shoemart, dahil sa tiyaga, disiplina, at sipag, dumami ang suki, hanggang sa hindi na sapat ang maliit na espasyo, kailangan na niyang lumaki, at doon nagsimula ang susunod na yugto ng kanyang kwento, ang pag-usbong ng isang imperyo. Habang lumalaki ang pangalan ng Shoemart, lumalawak din ang pananaw ni Henry Sy. Hindi sapat sa kanya ang simpleng bentahan ng sapatos. Napansin niya, ang mga Pilipino, mahilig mamili. Pero walang isang lugar na kumpleto ang lahat, isang pamilihang maayos, komportable, at ligtas para sa buong pamilya.
At doon siya muling nangarap. Hindi na lang sapatos, hindi na lang damit, hindi na lang appliances, isang mall, isang sentro ng pamimili, isang lugar kung saan ang bawat Pilipino ay may maayos na espasyo para maglibang, mag-relax, at mag-shopping. Hindi naging madali ang pag-angat ng Shoemart, pero unti-unti itong nakilala dahil sa kalidad ng produkto at serbisyo. Mula sa isang maliit na tindahan sa Carriedo, nagsimulang magbukas ng panibagong sangay si Henry sa iba't ibang lugar sa Maynila. Maraming Pilipino ang naaakit sa abot kayang sapatos at sa maayos na karanasan sa pamimili. Habang lumalago ang Shoemart, nagsimula ng mangarap si Henry ng mas malaki. Sa halip na isang tindahan lang ng sapatos, naisip niyang gumawa ng isang lugar kung saan makakabili ng lahat ng kailangan, isang one-stop shop. Ito ang simula ng rebolusyon sa retail sa Pilipinas. Noong nineteen eighty-five, sa gitna ng krisis sa ekonomiya at political instability sa bansa, itinayo ni Henry Sy ang unang S M Mall, ang S M City North EDSA. Marami ang nagduda sa proyekto, ngunit hindi siya natinag. Naniniwala siyang may pangangailangan ang mga Pilipino sa isang maayos, ligtas, at kumpletong shopping experience. Sa kabila ng mga hamon, naging matagumpay ang pagbubukas ng S M City North EDSA. Libo-libong tao ang dumayo upang mamili, manood ng sine, at maglibang. Mula noon, napatunayan na ni Henry Sy na tama ang kanyang paniniwala at diskarte sa negosyo. Matapos ang tagumpay ng unang mall, sunod-sunod nang nagtayo si Henry ng mga bagong S M Mall sa iba't ibang bahagi ng bansa, mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kasabay nito, unti-unting nagbago ang estilo ng pamimili ng mga Pilipino. Hindi lang S M Malls ang itinayo ni Henry. Pinasok din niya ang banking, real estate, at iba pang industriya. Naitatag niya ang B D O at S M Prime Holdings, na naging bahagi ng pinakamalalaking kumpanya sa bansa. Ang S M Supermalls ay naging institusyon na sa Pilipinas. Nagkaroon ng mga mall na may amusement centers, sinehan, grocery, at department stores, lahat nasa iisang bubong. Ang S M Mall of Asia ay naging isa sa pinakamalaki sa buong Asya. Dahil sa kanyang kontribusyon sa negosyo, binigyan si Henry Sy ng maraming pagkilala sa loob at labas ng bansa. Na-feature siya sa Forbes bilang isa sa pinakamayayamang Pilipino sa kasaysayan. Kahit sobrang yaman na, nanatiling simple si Henry Sy. Hindi siya mahilig sa luho, tahimik lang siya at nakatuon sa trabaho. Palagi niyang pinapaalala sa kanyang mga anak ang kahalagahan ng sipag, tiyaga, at kababaang loob. Ipinasa ni Henry ang pamamahala ng kanyang mga negosyo sa kanyang mga anak.
Ngunit bago siya tuluyang umatras, sinigurado niyang matatag ang pundasyon ng bawat negosyo. Tinuruan niya ang kanyang pamilya ng tamang prinsipyo sa pagnenegosyo. Dahil sa vision ni Henry Sy, ang S M ay naging bahagi na ng buhay ng maraming Pilipino. Sa bawat lungsod na may S M, may oportunidad, trabaho, negosyo, at saya para sa pamilya. Mas kilala na ngayon ang S M hindi lamang bilang isang mall kundi bilang simbolo ng kaginhawaan, abot kayang pamimili, at progreso. Sa bawat mall opening, libo-libong tao ang naaabot ng serbisyo at oportunidad. Hindi rin nalimutan ni Henry ang kanyang pinanggalingan. Sa loob ng S M, binibigyang puwang ang mga lokal na produkto at maliliit na negosyo. Naging tulay ang S M sa pag-unlad ng maraming Pilipino. Sumabay ang S M sa pagbabago ng panahon. Mula sa tradisyonal na mall, naging digital ready ito. May mga cashless systems, automated parking, at online shopping platforms. Lahat ng ito bunga ng patuloy na inobasyon. Iniwan ni Henry Sy ang isang napakalaking pamana hindi lang sa kanyang pamilya kundi sa buong bansa. Ang kanyang buhay ay patunay na kahit gaano kahirap ang simula, posible ang tagumpay basta't may sipag, tiyaga, at pananalig. Mula sa isang batang mahirap na nangarap at nagsumikap, si Henry Sy ay naging haligi ng komersyo sa Pilipinas. Ang S M ay hindi lang negosyo, ito ay kwento ng bawat Pilipinong nangangarap ng mas maginhawang buhay. Sa kabila ng lahat ng hirap, sakripisyo, at pagsubok na kanyang pinagdaanan, si Henry Sy ay nanatiling tapat sa kanyang pangarap, ang makapagbigay ng maayos at abot kayang serbisyo sa bawat Pilipino. Mula sa maliit na tindahan ng sapatos sa Quiapo, umusbong ang isang imperyong tinatawag nating S M, isang simbolo ng pag-asa, oportunidad, at tagumpay. Ang bawat S M na naitayo ay hindi lamang gusali. Isa itong tahanan ng pangarap para sa estudyanteng nagtatrabaho bilang part-timer, para sa pamilyang sabik magbonding, para sa negosyanteng nagsisimula sa bazaar, at para sa libu-libong manggagawang nagkaroon ng hanap buhay. Sa simpleng pamumuhay at matibay na prinsipyo ni Henry Sy, itinayo niya ang isang pundasyon na hindi lamang para sa sarili kundi para sa bayan. Hindi madali ang naging daan. May mga panahong walang benta, may mga taon ng krisis, at may mga sandaling tila wala ng pag-asa. Ngunit hindi siya bumitiw. Araw-araw niyang inaaral ang negosyo, nakikinig sa pangangailangan ng tao, at patuloy na pinagbubuti ang kanyang serbisyo. Para sa kanya, ang tunay na yaman ay hindi lamang pera, kundi ang tiwala ng tao. At sa kanyang pagtanda, hindi niya inangkin ang lahat. Ipinasa niya ang pamamahala sa kanyang mga anak, hindi bilang mana, kundi bilang misyon. Hanggang sa huli, si Henry Sy ay hindi lamang isang negosyante, siya ay naging haligi ng modernong komersyo ng bansa, at isang inspirasyon na magpapatuloy sa puso ng bawat Pilipino.
Ang kanyang pangalan ay hindi lamang nakaukit sa mga pader ng mall, kundi sa bawat kwento ng Pilipinong nagsimula sa wala, ngunit lumaban at nagtagumpay. At sa paglipas ng panahon, ang pangalan ni Henry Sy ay hindi malilimutan, sapagkat ang kanyang kwento ay kwento nating lahat. Isang kwento ng pangarap, isang kwento ng pagsusumikap, isang kwento ng Pilipino.